Okay, magandang araw mga ka-Fatboy. So meron tayo ngayon dumating A K five fifty. Okay, hindi na namin pinakita paano binuksan dahil napakasalimuot sa dami ng babaklasin. Silipin mo na lang yan. Ayan ang mga binaklas. Okay. Tingnan mo kung gaano kadaming tornilyo. Oh. Sawa ka sa tornilyo. Okay. Oh, diba? Okay. So ito, ang ginagawa ni Eric, kakabitan ng Bosch Europa. So, hihinangan na ng wirings. Tapos, kakabitan natin ng, uh, mini, uh, mini driving light ni Atom. At the same time, lagyan natin ng, uh, wireless, uh, phone charger at saka carbon tire hugger. Okay. So, lahat yan kakabit dito sa A K five fifty. Bagong-bago, straight from casa. Okay. Upgrade kagad si bossing. Okay, so stay tuned. Uh, lagyan pa natin ng iba pang videos and document natin tong gawa natin. Okay? Thank you for watching. Okay, O T na tayo. So, welcome back to Fatboy Customs. Ito, tapos na ang ating A K five fifty. Okay? So, kinabitan natin ng Atom, uh, mini driving light, Bosch Europa, wireless cellphone, uh, holder charger. Okay? Yan. Wireless yan. And yung ating tire hugger na floating.
Okay, so testingin natin, sound check. Okay, Bosch Europa. Tapos yung ating uh, mini driving light. So yun yung low. Ayan yung high. Low, high. Guwapo. Ah. Okay, bossing, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Ginabi na tayo. <laughs>